Ayan, shout out sa inyong lahat. Kumusta? Dito tayo magbabalik at mag-usap-usap about gulpe. O, kung sinabing gulpe, ano ang nasa isip nyo? Comment lang sa comment section. <laughs> Sige, yan yung pag-usapan natin. Pero bago ang lahat, shout out muna sa lahat nating mga commentators ng ating mga videos. So, ayan, huwag kayong masyadong seryoso. Chill lang ba? Relax lang. Para hindi tayo tatanda ng madali. Gaya na sa akin, minsan seryoso ako. Minsan patawa-tawa ako. Pero seryoso talaga ako. Kaya tumanda ako agad. Kaya gumamit ako ng filter. So, kung ganyan yung mukha ko, huwag kayong maniwala. Filter lang yan. So, alam nyo naman na marami tayong magagamit na filter para bumata tayo. So, yan si Ursula at si, ano, sino yun? Stephen. Pwede din siyang gumamit ng filter kung gusto nilang bumata. So, yun nga. Shout out sa inyong lahat. Sa lahat ng mga defenders sa Techram community. Shout out sa inyong lahat. At sa lahat ng mga commentators ng ating videos. Ayan, shout out sa inyong lahat, mga palangga. So, ngayon, yun nga, nabasa ko nga yung post ni, ano, nakaraan pa yun, pero okay lang yun. Ngayon lang tayo mag-react dyan dahil busy nga tayo. At sabi nga niya, doon, babasahin natin, sabi niya, at pinalabas nila na sila ang tama. So, ang Techram daw ang tama at si Veil ang mali. Kahit kasukaso ka na. Ha? Kasukaso ka na? Baka naman naglilihi ka na, Stephen. Ha? Ba't ka nasusuka? Naglilihi ka na? Ano ba yan? Kumain ka ng mangga para maganda ang resulta ng iyong binubuntis. Kasi kapag nagsusuka ka, iba na yan. Pagbubuntis na yan at kailangan mong kumain ng maasim, mangga na may ano, bagoong. O, yan. Bakit naman nakakasuka? Ha? Nasusuka ka? Baka panis na yung kinakain mo, <laughs> kaya nasusuka ka. Ano ba naman yan? Tapos, sabihin mo na manggulpi si Techram nang hindi niya anak. Talaga? Gulpi. From the words, gulpi. Ang alam ko, ang gulpi kasi Sir Stephen, yung ano, yung inano ka ba? Talagang kulatado ka araw-araw na yung mga pasa, may mga sugat, ganyan yung gulpi. Ayaw nyo ba? Ayaw nyo ba na gulpihin si Dave ng pagmamahal? Di ba kinuha ninyo, nung kinuha niyo yan si Dave, ang pogi, ang kinis? Yun ba yung gulpi? Yun ba yung nagulpi? Iba eh.
Ah, ganito. Ganyan pala manggulpi si Tatay techram. Yung panggulpi na Tatay techram, pagmamahal. Kaya ganun kakinis si Dave, ganun kapugi pag alis niya doon. Ganun siya malinis. Oh, maganda yung pangangatawan niya nung umalis siya sa kay techram. Ganun pala yung resulta ng pagpanggulpi. Ha? Isipin mo Sir Stephen ha, ang gulpi, baka hindi mo naintindihan, <laughs> kasi ano na eh, nag-ruin na yung isip mo eh. Naintindihan namin yon, Sir Stephen, dahil sa dami mo nang iniisip, dahil sa kagustuhan mong umuwi, dahil ipagtanggol mo si Dave, at nag-ano ka pa, nag-iisip ka pa na si Dave ay ano, solo-solo ni Francis. So, naintindihan namin yung dami mong iniisip, kaya yung gulpi kasi, ano, Sir Stephen, ano yan eh, sobrang bigat yan. Sobrang bigat yan na pag sinabing gulpi. Dahil pag gulpi ka talaga, talagang sugat-sugat ka niyan. So, kahit naman siguro pasa, wala si Dave nung kinuha niyo, di ba? At kung mapanood niyo tong video na to, itong sinasabi ni Dave. So, ipi-play natin kung anong sinasabi ni Dave dyan. Kasi sa sinasabi mo na gulpe, ito, panoorin mo tong video na to. Itong, ano, so credit natin to kay Tatay techram. Hinanap ko talaga to. Credit to kay Tatay techram kung anong mga sinasabi ni Dave dito. So, panoorin mo, pakinggan mo, Stephen, para minsan maintindihan mo ng konti yung paano siya ginulpe.
Paano mo nasabi? Kasi ganito po yan. Kung hindi po kami dinisiplina, siguro hindi po yung buhay lifestyle namin, hindi po siguro bahay, school, tsaka church. Siguro po, kung pagbabasehan po yung pagdidisiplina, malaking tulong po para sa amin. Kasi ang disiplina po is, ito yung sign of love. Diba? Ito po yung sign nila na pagmamahal. Kumbaga sabi ko, ang pagmamahal is merong sakripisyo. Ano yung sakripisyo? Ito yung kailangan, sa disiplina may nasasaktan.
O, di ba? Ganyan sa ginulpi. Ganon ang paggulpi na Tatay techram. Di ba? Grabe talaga maggulpi si Tatay techram. Dahil ang paggulpi na Tatay techram is disiplina. Ginulpi sila ng disiplina para sa magandang kinabukasan nila, para matauhan sila, para malaman nila kung ano talaga ang totoong buhay. Ganon ang pagpanggulpi ni Tatay techram sa mga bata. Hindi gulpi na binartolina ka, kinulata ka, hindi ganon. Ginulpi sila sa pagmamahal. Na alam mo yun, Stephen? Oh, malinaw yung sinabi ni Dave doon, ha? Ha? Ang sabi ni Dave doon, kung hindi sila dinisiplina ni Tatay techram, siguro yung buhay nila hindi full sa church at sa pag-aaral.
Siguro may halong mga kabulastugan, gumagala kung saan-saan, pagkatapos sa school, nandoon sa galaan, hindi umuwi ng maaga. Kasi wala silang disiplina eh, no? Pero, yun nga, dinisiplina nga sila. Kaya nagpapasalamat si Dave doon, no, sa pagdisiplina ni Tatay Techram sa kanila. Diba? Oh, sinabi nga ni Dave na yung pagdisiplina ni Tatay Techram ay malaking tulong yun sa kanila. Dahil doon nila natutunan yung mga bagay na dapat at hindi dapat gawin. Doon nila natutunan. O, di ba? O, kung narinig mo sinabi ni Dave na ang pagdisiplina ay may sakripisyo at may masasaktan. Di ba? O, paano mo sinabing gulpi? Na sinabi nga niya doon, kayo lang kasi, inaano ninyo si Dave ba? Tinutuyok niyo yung tornilyo ni Dave, no? O, sinabi nga niya doon na sa pagdisiplina ay may sakripisyo. Sa pagmamahal ay may sakripisyo. Kailangan may masaktan. Siyempre, kapag una niyan, pagsabihan ka pa. Kapag hindi ka makinig, meron ng bulyaw. Pagkatapos ng bulyaw, kapag hindi ka pa makinig, meron ng palo yun. Pero yung palo na yun, palo ng isang pagdisiplina, hindi palo ng paggulpi. Ano ba naman to si... <laughs> Ay nako. Ano muna, Ninong Stephen? Mag-relax ka muna. Kung gusto mong ano, umuwi ka muna ng Pinas. Tapos mag-chill-chill ka muna para ma-relax mo na yung isip mo, yung utak mo. At syempre, para makita doon mo si Dave at mahag mo siya, o makasama mo siya. Kasi mahirap yung mag-post ka na lang ng mag-post na wala ka namang ebidensya kung paano mo nakuhanan ng proven na ginulpi yung inaanak mo. O, wala kang maipakita na pasa, wala kang maipakita na sugat, o wala kang maipakita na mga bukol sa mukha. O, wala kang maipakitang ganyan. Kapag magsabi ka ng ginulpi, dapat may ipakita ka. Kasi hindi yan tanggap sa husgado. Yung sasabihin lang, kailangan ng proven yan. Hindi pwedeng sabihin lang. O, may mga pasa yan, mga sugat. Ana, yun, akto ba? Para masabi natin na, ay, ginulpi. Ay, konti na lang ang hininga niya kasi ginulpi. Kawawa naman si Dave, ginulpi ni Techram. Pero, ginulpi ng pagmamahal yan. Stephen, ayaw mo yun? Ayaw mo yung gulpihin ka sa pagmamahal? O, ayaw niyo kasi yung ganyan na mahalin siya ni Techram. Gusto mo, ikaw lang magmahal ni Dave. Sa'yo na, yan ngayon.
<laughs> Bye-bye na. Enjoy lang. Bye-bye.